Ating tunghayan ang mga natatanging gawain ng Pulis Calabarzon sa PD in Action. Tampok ang ating butihing Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office, Police Colonel Jacinto Rodriguez Malinao Jr. Sinimulan ang bagong linggo ng traditional Monday flag raising ceremony na pinangunahan ng Provincial Investigation and Detective Management Unit. Kasabay nito ang pagpaparangal sa mga tauhan ng Batangas PPO na nagpakita ng kagalingan at katapangan sa larangan ng pangangasiwa at operasyon ng pulisya. Nakatanggap ang Batangas PPO ng relief aid mula sa Aboitiz Corporation sa Lima Estate, Batangas. Kinatawan ni Police Lieutenant Colonel Alan Reginald L. Basia, Deputy Provincial Director for Operations, ang pagtanggap ng tulong na ipinamahagi sa mga tauhan ng BPPO na apektado ng Bagyong Kristine ng nakaraang buwan. Sumailalim ang mga tauhan ng Batangas PPO sa taunang pagsusulit ng physical fitness test alinsunod sa Health Management and Monitoring Program ng Philippine National Police. Lumahok sa PFT ang mga tauhan na ang buwan ng kapanganakan ay bumabagsak sa loob ng Nobyembre at Disyembre na pinangasiwaan ng mga tauhan ng kawani ng Regional Special Training Unit, Regional Learning and Doctrine Development Division, Regional Medical and Dental Unit, at Human Resource Doctrine and Development Section. Dumalo via virtual conference si Police Colonel Jacinto R. Malinao Jr. ng Batangas Police Provincial Office sa PNP Command Conference na pinangunahan ni PNP Chief Police General Rommel Francisco D. Marbil ang nasabing komperensya. Ito din ay dinaluhan ng BPPO Command Group, Provincial Staff, Chief of Police, Force Company, 1st and 2nd Batangas PMFC, Provincial Support Unit at 403rd RMFB sa BPPO Covered Court. Kasunod nito, isinagawa ang 39th Provincial Oversight Committee meeting para lalo pang talakayin ang lingguhang accomplishments at updates mula sa city at municipal police stations sa kanilang ginagawang aksyon sa pagpapatupad ng mga bagong estratehiya upang mapabuti ang kahusayan at bisa ng operasyon ng pulisya. Namahagi ng tulong pinansyal at relief goods para sa 50 tauhan ng Batangas PPO na naapektuhan ng Tropical Storm Kristine. Ito ay pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Angelito K. Guardian, DPDA sa Regional Controllership Division. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa sa loob ng organisasyon ng pulisya sa panahon ng kalamidad. Nakilahok sa Internal Quality Audit Conference ang Batangas Police Provincial Office sa pangunguna ng butihing direktor kay Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, Regional Director ng Pro Calabarzon. Ang komperensya ay isinagawa sa pamamagitan ng teleconference sa Regional Headquarters. Ang Internal Quality Audit na ito ay napakahalaga para matiyak ang pagiging epektibo, pananagutan at pagsunod ng BPPO sa mga itinakdang pamantayan.
Lumahok ang Batangas Police Provincial Office sa taunang Alay Lakad para sa Kabataan ng Bagong Pilipinas sa Regina Mandanas Gym Zone, Provincial Capitol, Batangas City. Ang kaganapang ito ay nagbigay diin sa dedikasyon ng PNP sa pagsuporta sa pag-unlad ng kabataan at paghikayat sa pakikipag-ugnayan ng komunidad sa pag-unlad ng bansa. Sa pamamagitan ng inisyatibong ito, ang paglalakad ay naghangad ng magbigay ng inspirasyon at bigyang kapangyarihan ang mga kabataan na nag-aambag sa isang ibinahaging pangitain na pagtaguyod ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Matagumpay na naisagawa ang bloodletting activity sa pakikipagtulungan ng Alpha Phi Omega Lipa Alumni Association at Philippine Red Cross. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng mga piling tauhan ng PNP mula sa himpilan, City Municipal Police Stations, Batangas Police Mobile Force Company, Force Multiplier, at civilian donors. Kabuuang 61 na bag ng dugo ang nakolekta, isang malaking kontribusyon na makakatulong sa pagligtas ng maraming buhay. At ito ang mga naging kaganapan sa Batangas Police Provincial Office sa pamumuno ng butihing Provincial Director, Police Colonel Jacinto R. Malinao Jr. At sa mga masigasig na pagtutulungan ng Batangas PNP. Dahil dito sa Pulis Batangas, mananatili kang ligtas. Para laging updated, tumutok lang sa Batangas Police Provincial Office official FB page or PCADG Calabarzon New Account para sa mga natatanging balita hatid sa inyo ng inyong mga kapulisan.